Isang masayang araw po. Pen maintenance din tayo ngayon. Yan po ang kanilang pakainan. Medyo nagkukulay itim din gawa ng putik na katabi. Kaya ang gawa po namin ngayon, magtambak. Yan po. Lalagyan ng buhangin para po hindi masyadong maputik itong tabi ng pakainan at nangingitim ang kanilang pakain. So, yan po. Hakot ng nakasakong buhangin na siyang ilalagay na panambak. So, isasama niyo po yan sa inyong mga gawain na pagme-maintain ng inyong mga kulungan. Dahil nga po maulan na, nagkaganyan ang ating mga kulungan. Kaya lahat po ay aming tatambakan ng kaunting buhangin para po hindi masyadong nagpuputik. Yun po, may naglalandi na tayo. Five months, ay four months po ang mga ito. Mga March born, July po ngayon. Kaya maaga pong maglandi ang mga native. Kaya huwag niyo pong paghahaluin ang hindi kapon at ang mga babae. Magkakaroon po kayo ng mga unwanted at unplanned pregnancies pag magkahalo ang inyong mga palakihin na hindi kapon at ang mga babae. So yan po. Ah, tatambakan natin ang gilid ng mga pakainan. May stock pa naman po kami ng buhangin. At dito lang po tayo sa may Angeles Porac nga. Kaya madali pong umorder ng buhangin na ipang tatambak. Nagmahal na nga lang po ang posting sa quarry. Kaya po tipid din sa paggamit naman kahit na malapit lang ang source. So ito po yung tambak ng buhangin noon na inorder natin para po sa paggawa ng mga kulungan at ng mga pakainan po, yung painuman. Kaya hindi naman po masisira yan. Kinalat lang ng kambing, kaya po na, na flat na ganyan na hitsura. So siya naman po magagamit pa rin natin na panambak. Yan. Nakapagbigay na po uli ng greens. Kaya bakbakan, salad time.
Ito naman po ang ating mga tupa at kambing. Yan. Mas gumagalaw po in herd ang mga tupa. Lagi silang magkakasama. Pag nauna na po yung kanilang nagtitimon, ay sama-sama silang nagalaw. Hindi po tulad ng kambing, hiwa-hiwalay ang kanilang pwesto. So nakahiram na po tayo ng bulugan. May mga nakastahan na po. Kaya in five months time, asa tayo na may aanak uli sa ating mga alagang tupa. Walo po ang kanyang masasampahan, yung ating matatandang inahin at kanilang mga anak na babae. Ito pong ating mga lamb, January po, yung pinakamatanda sa mga yan, nagtimbang po kami, twenty-three kilos na. Lalaki po yon, kinapon ko. Lahat po ng tupa natin na lalaki ay kapon para po wala tayong inbreeding. Sa kambing po ay inuumpisahan ko na rin gawin yon na yung mga lalaking iniaanak, kakapunin po namin at three to four months. So yan po ang ating update naman sa ating mga alagang tupa at kambing. Nakagala na po dito lang naman sa may harapan ng farm. Follow up po ito dun sa ating pen maintenance. Ito po yung area na tinambakan natin ng buhangin. Kaya yan po, uh, nagtutubig pa rin. Pero hindi na po maputik gawa ng buhangin ang nakaibabaw. Pero ganun pa man, yan pong lugar na yan ay tatambakan ulit natin ng buhangin uh, para po mas matuyo pa. Para po itong kanilang pakainan ay hindi masyadong magdudumi. At least ngayon po, yan, itong pakainan, hindi na po itim ang kulay ng kanilang pagkain. So, dalawang araw po ang nakaraan mula nung magtambak tayo, hinahayaan lang nating magsettle muna yung buhangin. Tapos po, dadagdagan uli natin para mas mapitpit. At uh, ito pong katabi, ito yung ating second breeding pen expansion kung saan po may namatay tayong dalawang inahin. Kaya part po ng ating biosecurity measure, kahit na wala nang sumunod at hopefully po ay wala nang susunod na madidisgrasya sa ating mga alaga, ay nagsasabog pa rin kami ng apog at asin.
So ganyan po ang gawa. Sa isang planggana, maglalagay ng apog, lalagyan po ng dalawang dakot ng asin, hahaluin yon, at pagkatapos po ay isasabog. So laging bilin ko lang po sa kanila, pag magsasabog, magsusuot ng face mask. So wala naman pong harmful na chemical na kasama yung apog kasi mostly calcium po yan. Kaya baka nagiging additional calcium source pa nga ng ating mga alaga yung agri-lime na ginagamit natin. Hindi po yan yung calcium na lime na ilinalagay sa feeds. Ito po ay talagang pansabog sa lupa, pantanggal po ng asim sa lupa sa mga palayan at ibang sakahan. So, found out po yan to be very effective against uh, viral infections, lalo-lalo na po sa A S F, talaga pong napurbahan na maganda ang paggamit ng apog kontra sa A S F. So yun po, um, magto two weeks na po tayo niyan na walang sumunod na mortality. <clears throat> Kaya ang balak ko po, towards the end of the week, uh, gagalaw na uli kami. Yung mga pinospone nating iwalay, iwawalay na po. Babakunahan na namin para maiwalay at ilalagay po natin dito sa tabi ng ating fourth weaning growing. Ito pong third. Kaya po nililinisan uli itong third weaning growing pen natin. Ito po yon, kasama yung likuran. Andun po si Mariano, nagpupulot pa po ng mga bato-batong maiwan at saka po yung ibang damo ay binubunot na. So sasabugan po natin ito at pag katapos ng tatlong araw, kami po ay magbabakuna na at itatawid na natin dito yung ating mga bagong iwawalay na mga sixty heads. So yan po ang ating magiging galaw dito sa four A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta. Please share, like, and subscribe.